Welcome po muli sa MYT Vlog YouTube channel ko. May gagawin na naman tayong electric fan. Ito pinapagawa sa akin. Ano siya? Pag inon ko, ay umuugong lang siya. Ngayon, ginanong ko ito, ay maluwag na yung pinakabusing. Kaya ang sakit nito, maluwag na yung bushing dito. Ayan. Kahit sabihin lalangisan mo, hindi siya aandar kasi tumatama na ito doon sa may stator. Itong rotor niya tumatama doon sa pinaka-stator kaya hindi siya umaandar. Umuugong lang siya kahit ganunin mo. Eh, hindi iikot pagka nakasaksak doon sa saksakan. Ito, gagawin natin to ngayon. Papalitan ko ng bushing. Minsan kasi pag bushing ang sira, hindi mo mapapaikot ito. Yan. Nag-i-stack up. Ngayon yung iba ang ginagawa nila ay lalagyan lang nila ng langis. Eh, pwede rin yun, kaya lang mga ilang isang gabi lang or isang gamitan lang, uugong uli yun, hindi iikot. Kaya ang pinakamaganda doon ay papalitan ng bushing. Madali lang magpalit ng bushing. Tatanggalin muna natin tong cover para makita natin yung pinakamotor. Ayan. Itong hélice, tatanggalin ko na rin para komportable magpalit ng Marami kasing klaseng umuugong lang yung electric fan, hindi umandar. Yung pala kulang lang ng langis. Ngayon, lalagyan ng langis, aandar uli yun. Kaya lang, minsan, titigil uli. Kasi, ano nga, busing nga yung diferensya. Tapos meron namang hindi umuugong lang, yung pala, pinaka-winding na. Ang sinasabing pinaka-winding ito. Itong pinaka-winding. Yung ganito. Yan. Kailangan ng i-rewind. Kaya maraming option doon sa titigil lang, umuugong lang. At saka pag umuugong tapos hindi ito iikot, ito, hindi mo mapapaikot, yun, maaring bushing lang ang papalitan. Pero pagka umikot yun, baliktaran, magpalit ka na ng winding. Kaya yun, maraming dahilan ang pag hindi umandar yung electric fan. Minsan umuugong lang, yung pala, si ang sira ay winding na. Yung rewind na pala ang sira. Yan, tulad nito. Umuugong lang. Tapos, chinik ko ito. Gumagalaw na ito. Maluwag na yung pinakabusing, kaya yun ang papalitan ko. Kasi hindi lahat ng umuugong busing na kaagad yung sira. Hindi. Hindi ganun yun. Umuugong lang yung electric fan mo, tas hindi aandar. Yung pala, winding na. Magpalit ka na ng rewind.
Madali lang naman magpalit ng rewind eh. Tanggal na. Ayun. Kung makikita nyo tong guhit na to. Ayan. Tumatama yun. Ito, tumatama ito sa may stator. Ayan. May guhit to. May guhit. Ayan. Tapos ito, kakapain natin to. Ito. Pag yan ay ano na, gas-gas na or yung sexy na, papalitan na rin tong pinaka ano, shafting. Shafting ang tawag nito. Ayan. Kasi sayang lang yung bushing mo na palit, ang ipalit mo eh ano na pala ito, gas-gas na. Dapat palitan na rin ito. Pero ito okay pa to eh. Ayan o. Kaya yun ang, ito ang papalitan ko. Ito na lang bushing. Bushing na lang papalitan ko. Tatanggalin ko ito sa stand para komportable tanggalin yung pinaka-bushing. Ayun, tanggal na pala. Yan. Ito yung pinaka-bushing ito. Yan ang papalitan. Papalitan ko yan ng bagong bushing. Tanggal tayo ng bushing ngayon. Ito tatanggalin ko. Ito yung tatanggalin kong bushing. Tanggalin ko yung pinaka-cover. Cover ng bushing.
Ayan. Maliit lang yung panundot ko. Maliit lang yung pinaka-screw, kaya lang ingat ka. Mag-ingat lang tayo magtanggal nito kasi minsan napipigtal yung pinaka-cover. Ayan. Mahirap siya tanggalin. Paikot lang. Iangat lang tong pinaka-corona. Dahan-dahang iangat. Dahan-dahan lang angatin kasi pag napigtal yan, wala tayong pamalit. Unti-unti lang paikot. Yun. Para pagbalik, maibalik sa dati. Hindi mo maibalik sa dati, maluwag yung bushing niya, hindi niya iipitin yung bushing mo. Yan. Ito yung luma niyang bushing. Ito ipapalit ko. Ibabalik ko na. Kailangan kasi maipit niya uli yung pinaka-bushing para hindi siya iikot pagka umandar na yung pinaka rotor.
Pukpukin natin para babalik siya doon sa ano niya, dating posisyon niya. Gumagalaw pa rin. Kailangan hindi gumagalaw yung pinaka-bushing niya kasi pag ikot nung motor, rotor niya, sasama yung bushing. Sayang lang yung bushing natin. Sisira uli yun. Ayan. Lalagyan natin ng langis. Tapos, ito lagyan na rin ng langis to. Ayan. Okay na. Lalagyan din natin to. Lalagyan din ng langis to. Kasi baka natuyo na. Baka natuyo na ng langis. Tapos, symbol muna natin. Dalawa.
Kasi kanina nung tinesting ko yan, umuugong na lang. Testingin natin kung aandar siya. Yun. Yun, umandar na. Napapansin niyo ay gumalaw siya. Umaandar na, umiikot na. Oh. Yun, no. Ngayon, lalagyan na natin ng LC para makita talagang umikot na yung pinakamotor. Kakabit na yung LC at paiikutin natin kung okay na siya. Hindi na siya uugong kasi napalitan ko na siya ng ng bushing. Yan. Umaandar na. Tama, bushing lang talaga yung sira. Kaya yan ang accomplishment ko. Ngayon, ang hindi man naman nung may-ari, yung pinaka leeg, itong patungan ng motor ay papalitan. Kaya papalitan ko yan bukas. Pero okay na yung motor niya. Umaandar na. Maraming salamat sa mga nanonood sa mga video ko sa aking YouTube channel, at saka nagpapasalamat ako sa mga nag-subscribe sa aking mga video sa aking YouTube channel.